At yun na nga, for today's video ay naisipan ko na naman na ulit na magluto din sa tabing dagat kasi nga namimiss ko bagang kumain din sa may dagat kasi ako'y solo laang, walang kaagaw, <laughs> hey, swapang. Hindi yun na nga, nakaka-relax naman kasi talaga kumain sa tabing dagat. Kaya nga lang minsan ay talaga namang susubukin ng iyong pasensya, <laughs> pasensya, pasensya, basta gayon. Kasi nga minsan, pumupunta ako dito ay alas 10 ng umaga. Tapos nakapagluto ako ay hapon na, alas 2 na ng hapon. O di ang tanghalian ko ay hapunan na rin. Kararating ko nga lang din sa may aplaya, talaga namang parang ako'y napapaguran na agad. Gawa ng katatapos ko nga lang din na maghakot ng kahoy na uulingin ni Papa. Tumulong nga pala muna ako sa paghahakot ng kahoy bago ako maglakwatsa din sa dagat. Parang bigla kasing sumakit yung balikat ko nung pagkapasan ko ng kahoy. Yun nga pala mga kahoy na yun ay pinutol gawa na nakaharang na sa wire ng kuryente ay sayang naman kaya naman ay uulingin nga ni Papa. Makulimlim nga pala ngayon at parang uulan pero okay lang yan kasi nga waterproof naman ang ating cellphone ay. Ay, pilingorn. Pero alam nyo talagang hindi ko gusto kapag medyo makulimlim gawa ng ang pangit sa camera baga. Hindi masyadong makita ang aking kagandahan. Laka oy kalain, murag gwapa. Di yun na nga kasi gustong gusto ko talaga yung makikita ko yung kagandahan baga ng nature. Di ba kapag talagang mainit, talagang kitang-kita yan sa camera eh, yung pagkablo ng kalangitan, yung green ng mga ano ay, mga dahon-dahon baga. Yun parang nakaka-relax kasi sa mata. Sa totoo lang kasi talagang mahilig akong kumuha ng litrato. Hindi lang sa pagmumukha ko kundi sa nature. Mahilig din akong gumawa ng mga video, yung mga mag-edit, yung mga ganyan-ganyan. Kaya minsan ay wag na kayo magtataka na akala nyo ang gandang-ganda ko sa picture ano. Ewan ko na lang kung makilala nyo ako sa personal. Ewan ko baga sa pagmumukha ko pero minsan naman kahit di ako gumamit ng filter, napakaganda ng mga picture ko. Kahit anong kuha ko, magandang nakukuha ko. Pero minsan naman, nako kahit anong kuha ko, kahit saang anggulo yan ang pangit. Hindi ko rin talaga alam or minsan ay baka depende rin sa mood ng pagmumukha ko. So yun na nga, mabalik tayo. Nakapulot nga pala ako dito ng kawayan. Kinuha ko na at gagawin kong upuan mamaya. Dito nga pala ulit akong pumwesto sa dati kong pwesto nung nakaraang vlog ko na dito ako nagluto. Gusto ko kasi talaga sa pwesto na to kasi nga ay presko. At saka kitang-kita ko yung dagat. So yun na nga at kinalkal ko muna yung mga gayak ko sa timba at kinuha ko aring kaldero kasi nga ito ang paglalagyan ko ng mga mahuhuli ko. Bali ang lulutuin ko nga pala ngayon ay garlic crab. Uy, English. Sinabit ko nga pala muna aring timba din sa may puno at gawa ng manghuhuli pa naman ako ng mga crab eh. Ang huhulihin ko nga palang crab ngayon ay mga kalantigas lang, yun ay maliliit lang na uri ng crab. Kasi nga kung alimango ang huhulihin ko, aba yun ay paswertehan lang makahuli. Wari ko ay kahit ilang oras ka magpunta din sa bakawanan, nako, swerte mo na kung makahuli ka ng isa. Gawa ng may mga nagkakabit din ng tain, kaya naman ay medyo ubos na rin ng mga alimango din sa bakawanan. Ang tain nga pala ay uri siya ng bubo. O huwag ka mag-alala at hindi ikaw yung tinutukoy ko.
Makahuli ka lang ng alimango kung ikaw ay pupunta ng mga palaisdaan, ay naku nga lamang ay kulang ka pang pagalitan ng may-ari doon at yun ay hinulog. Kaya naman ay tama na tayo sa kalantigas at yun naman ay uri din naman ng crab, kaya nga lang ay di maliliit. Nga pala kung mapapansin nyo ay talagang wala pa kayong matatanaw na batuhan kasi nga ay humihibas pa lamang, malaki pa ang tubig. Tanghaliin na kasi ngayon ng hibas, gawa ng ang oras ngayon ay alas 10 na. Tapos ayan, hindi pa rin low tide. Bale din nga pala sana ako pupunta doon sa mga nahulihan ko ng gutos ng nakaraang kong vlog. At marami dito mga bato baga na buklatin. Nandun yung mga kalantigas eh, kaso nga lang nagbagong isip ko kasi nga malalim pa, doon muna ako sa may kabila mangunguha. Dito kasi sa kabila ay mabilis hibasan ng batuhan gawa ng medyo mataas-taas sa mga bato dito. Sabi nga pala nung kapatid ko ay medyo madalang na daw ngayon ang kalantigas dito sa Hibasanan. Pero sabi ko ay, kahiman? Sa lawak ng batuhan, kahimang wala dong kalantigas. Hindi, marami naman kasi ako nakikita kapag ako ay nanghihibasan. Pero alam niyo kung saan talaga talamak ang mga kalantigas ay sa tabing ilog. Kaya nga lang ayoko sa tabing ilog, gawa ng ang hirap kaya noon, delikado ang cellphone. Gawa ng ang aming ilog kasi kapag low tide yan ay talagang libtong baga siya. Gilid na gilid siya ay lalim na agad. Tapos yan ang lalim pa ng putik, tapos ang giliran pa ay bakawanan, tapos ang daming sisi. Nako, kulang pa magkabiyak-biyak ang aking paa doon. Pero hindi naman paa yung iniisip ko doon. Ang iniisip ko ay yung cellphone. Gawa ng kaunting lingat mo lang ay tubog agad ng cellphone sa ilog, ay malalim yun. Ay buti din sa Hibasanan, gawa nung nakaraan ay pagkatubog ng cellphone ko ay dali-dali ko agad nadampot, ay kung doon ay di kakapain ko pa yun sa ilog, ay paano ko makapako sa ilog ay yung gatasan o yung stonefish baga. Saka lionfish, napakarami pa naman lionfish dun sa ilog. Gawa nang nakapasok yun kapag malalakas ang alon. Kaya naman talaga lagi akong takot maligo sa ilog, lalo na kapag low tide, kasi nga pag low tide malabo ang ilog. Or kahit hindi low tide, basta malabo ang ilog, naku, huwag ka maliligo sa ilog kapag ganoon. Kasi nga nung minsan yung kapatid ko, tumubog lang saglit sa ilog ay low tide yun. O ayun, natinig agad ng lionfish. So yun na nga, mabalik tayo. Nagbubuklat nga pala ako ng mga bato. Gawa ng nito mga nakatago ang mga kalantigas. O di kaya ay mga nagasundot-sundot ako dyan sa mga butas-butas na yaan at gawa lang dyan yung mga nakatago. Nga pala gumagamit ako na rin kawit para may pangkawit ako pangbuklat ng bato at saka ay pandukot-dukot din sa mga butas-butas. Gawa ng hindi naman pwedeng gamitin ay kamay. Gawa ng kulang pa tayong matinik dyan ng mga stonefish. Ang dami pa naman mga stonefish na maliliit sa mga bato na yaan. Kaso ayun na nga, kanina pa ako nagabuklat. Eh wala man lang ako nakikita. Ba't parang nandalang naman? Samantalang kapag ako ay nanghihibasan at hindi naman sila ang aking sadya ay napakarami. Talaga naman kapag kailangan mo, saka nawawala ay ano. Wari ko isang oras na nga ako naglalakad din eh, wala pa man lang ako nakikita kahit isa. Ay ano na, sana baga nagpunta yun. At napag-isip ko nga na pumunta na lang din sa may tabihan at baka ay meron dito. Di sa may mga pinagkakabitan baga ng mga lambat. At yun nga, may nakita ako din sa may butas, kaya naman ay dinudukot ko nga. Nga pala, mas marami nga palang ganito o mga nakalabas yung mga ganito kapag gabi. Maganda manguha kapag gabi nito, mangingilaw baga. Kaso nga lang, eh, wala naman low tide sa gabi. Umaga kasi lagi ang low tide at katanghalian pa nga. Buti na nga lang at makulimlim ngayon kaya naman na hindi masyadong mainit. Pero kapag panahon naman ng habagatin ay talagang marami rin yan dito sa buhanginan. Mga nagbalay laang yan, wala yan sa mga batuhan. Nga pala kapag mangunguha ka nito ay samahan mo rin ng kaunting pag-iingat at yan ang sakit din baga na rin manipit.
Aba, kahit ari ganiri ang kaliit ay masakit din ari makasipit. Sa tinagal-tagal ko nga namang nanguhuli ng ganiri ay never pa naman ako nasipit. Kaya nga lang ay kalimitan ang nangyayari sa akin ay natutusok ng kanilang tangkuhong kasi ang tangkuhong nila o yung shell baga nila sa likod ay matalas yun o kaya yung mga sipit-sipit nila, may mga tilos baga. Kaya naman ay kapag manguhuli ka nga niri ay huwag kang pamulog-mulog at nang hindi ka nasasaktan. Para sa pag-ibig laang yan, huwag kang pamulog-mulog nang hindi ka naluloko. Ay, nandamay pa nga. Speaking of pamulog-mulog, ayan na nga bagang sinasabi ko at ako'y natusok na nga na ring tangkuhong. Ayan tuloy, o dumugo na tuloy yung daliri ko. Pero okay laang, hindi naman masakit. Nga pala may mga nakikita rin ako dito nga bangkalan. Ayoko nga sanang kunin kasi nga ay sawang-sawa na baga naman ako sa bangkalan. At ako'y umay na umay na din eh. Pero ayun, dinampot ko na nga at gawa ng kahit saan ang baling ko, kahit saan ang tingin ko, ako'y may nakikita, ay hala, kunin ko na nga. At iihawin ko na lamang. Mamaya kapag ako ay nagluto nito nga aking mga nahuli. Pero yung iba hindi ko na kinuha nga, kumuha lang ako ng ilan. Kasi nga hindi na rin naman ito papansinin sa bahay kapag inuwi ko, gawa ng may ulam naman sa bahay. At dahil nga medyo marami-rami naman ang aking nakuha, kaya naman ay hinugasan ko na nga at magluluto na ako. Gawa ng ako'y kaninang-kanina pang pagod na kakauli. Sa totoo lang ay halos 2 oras na kasi ako naglalakad din sa Hibasanan. Tapos ito pa lang ang nahuhuli ko nga kasi nga kanina nag-umpisa ako ay medyo malalim pa yung tubig. Tapos ngayon pa lang humibas. Eh ayun, pagod na pagod na ako, ayoko na. Hindi, sa totoo lang talaga gusto ko nang umuwi at ako'y napapagura na. Kaso nga lang ay hindi pwede, ay ginusto ko ari ay. Ay di ayun, tuod-tuorin mo yan. Bale, pinagtatanggal ko na nga pala yung mga sipit niyaan kanina nung pagkahuli ko pala ang kasi nga ay iniiwasan ko ay baka ako'y masipit pa. At saka kakaunti lang din man laman ng sipit na yun, gawa ng aliliit din naman ng sipit. Alam niyo dito sa amin, kapag mga nakakuha kami ng mga ganitong crab, alimango man yan, sugpo, lobster, alam niyo kadalasan talaga laging luto lang namin, talagang nilabon lang lagi. Bukod kasi sa malayo kami sa bayan at malayo ang bibilhan ng mga rekado, ay sasabihin lang sa akin ni mama na sus, kung ano-ano pang rekado ang ilalagay dyan, gayon din man lasa niyan. Matapos ko nga linisin yung mga kalantigas na nahuli ko, ayan, binalikan ko na aring timba na sinabit ko din sa may puno ng pipisik. Nga pala kung mapapansin nyo na bakit ganito laging timba ang aking dala. Abay, wag na kayo magtaka at yan ang dami niyan sa bahay. Di ka pa nasanay, gano'n naman talaga mga probinsyana, probinsyano, yan o, kapag galing nga sa syudad at pagbabalik ng probinsya ay laging may bitbit na ganyan, pasalubong. Nga pala nagdala na rin ako ng sunscreen para naman ay maiwas-iwasan natin sobrang pagkasunog ng mukha ko kasi nga ay alam niyo totoo lang, ngayon lang ako nag-ainarte sa pagmumukha ko kasi nga nung minsan naranasan ko nung kami ay namingwit ni mama sa ilog, talaga naman sunog na sunog talaga yung mukha ko. Parang uy grabe, talagang kitang-kita yung pagkasunog ng mukha ko at saka nung kamay ko, hindi na bumabalanse dun sa braso ko talaga. Mas maputi pa nga yung braso ko kaysa dun sa mukha ko. Kaya naman ayun, nag-inarte na rin ako, bumili na rin ako ng sunscreen.
Eh kasi nga naman, ikaw ba naman ang mamingwit ng mag-i-start kayo ng alas 6 ng umaga tapos uuwi kayo ng alas 4 ng hapon. O tingnan ko lang kung di ka talaga masunog nun. Eh ang panangga ko lang sa init ay yung tanging sombrero ko lang tapos yung jacket ko. Eh di yung dangga talaga ng init ay didirekta sa aking pagmumuka. Ayun, kahit anong kapal na mukha ko ay talaga namang tinablan pa rin ng init. Bali lumipat nga pala ako ng pwesto, gawa na sa nauna kong pwesto ay sobrang lakas ng hangin. Gawa nang mahirapan ako magluto dun, lalampas lang ang apoy. Tapos yun na nga at nanguha na nga ako ng aking panggatong para ako'y makapagluto na. Yun nga ang kagandahan dito sa probinsya, yun hindi mo na poproblemahin yung panggatong para makapagluto ka. Kaya nga lang talaga namang problemahin mo yung puwit ng kaldero at talaga namang wala kang makikitang puti doon. Pero dati nung tungko pa ang ginagamit namin sa pagluluto, ang ginagawa namin para hindi masyadong mauling ang kaldero, gumagamit kami nung planggana baga na stainless, bubutasan yung sa gitna. Tapos yun ang isasapin namin sa kaldero, ay di para nga naman ay yung panuos, ay di maiipon laang ay dun sa palanggana, tapos yung pinakampuitan laang ng kaldero, yun lang ang mauling. Ang tawag nga pala namin sa gayon ay lakangan. Wala lang, share ko lang ba? Nga pala, natutuwa ako ngayon kasi feeling ko wala naman ako nakalimutan na dadalhin ko. Kasi nung nakaraan ay nakalimutan ko baga naman ng posporo, pambuhay, ng apoy. O di paano ko nga naman lulutuin yun? Ay talagang bumalik pa ako sa bahay noon. Pero ngayon ay hindi naman. Hindi ko naman siya nakalimutan. Nga pala, time check. Ang oras nga pala ngayon ay alauna na. O diba? Sinasabi ko sa inyo ay anong aga-aga ng punta ko dito kanina? Alas 10 tapos ngayon alauna na. Mag-uumpisa pa lang ako magluto. O talaga namang ang tanghalian ko talaga ay late na naman. So yun na nga, matapos ko magbuhay ng apoy ay nilinisan ko na nga pala ari nga kalantigas na mga nahuli ko. Tapos tinutuklap ko nga pala yung mga tangkuhong nila para naman ay kumapit yung lasa sa laman. Tapos maggagayat na nga rin pala ako nitong sibuyas, bawang at lara. Nga pala para sa mga nagtatanong at mga nag-message din kasi sa akin din sa TikTok, bakit daw hindi na ako nagdo-drawing? Sa totoo lang po ay talagang nagdo-drawing pa naman ako. Kaya nga lang hindi ko na siya ginagawang content kasi nga nung minsan ako'y nadala na. Kasi dati di ba talagang content ko dito ay arts. Tapos nagbibigay ako ng mga libreng portrait para sa mga followers ko. Kaya nga lang merong iba kasi na grabe naman. Pag hindi agad napansin yung comment nila at hindi mo agad sila nagawa ng portrait, nagagalit. Tapos yung iba nagmumura pa nga eh. Ay sa dami baga namang nagko-comment at nagpapagawa. Abay magagawan ko baga lahat agad yung sabay-sabay. At saka ay, halo hindi naman ganun kadali mag-drawing. Hindi naman porke kami marurunong mag-drawing ay para na kaming printer na putyo-putyo lang, ayan na agad, tapos agad. Hindi naman ako ganun kagaling. Di yun nga habang tumatagal eh, para mas marami ang magawa ko, kaya naman na-sketch na lang yung mga ginagawa ko. Tapos hanggang sa, ayun pa rin, ang dami pa rin nilang sinasabi, nagagalit pa rin, parang kasalanan ko pa. Laka uy ka uy. So yun na nga ang dahilan kung bakit ako'y tumigil na sa pagko-content ng mga portrait-portrait na yan.
Pero nag-drawing pa rin ako kapag may mga nagpapagawa. Syempre may bayad, no? At yun na nga, mabalik tayo. Akala ko pa naman talaga ay wala na akong nalimutan. Kaso yun nga, ang nakalimutan ko ay kutsara naman. Buti na nga lang talaga at wala namang sabaw yung lulutuin ko ngayon. Ayun, di yung aking inuupuan na kawayan, pumisngat ako doon ng kaunti at ginawa ko nga panandok din sa aking niluluto. Yan, no, ay talaga naman, napakaulyanin ko talaga. So yun, at nakaluto na rin at ako'y makakakain na. Talaga namang ako'y gutom na gutom na. Yun nga pala mga nakuha ko nga bangkala na inihaw ko na lamang at papapakin ko na lang. At yun na nga, medyo napapahaba naman ang aking pagbablog eh. Ano, kakadaldal ko ay. Mag-shoutout na muna ako. Shoutout nga pala kay Wanabu, John Holly Habines, June Bartz, Kat Kat from Mindoro, Dan Put from San Narciso, Marlon Pentecostes, Kenneth Dalisay from Aklan, John Laurico, Francis Mark Mendoza, Ananias Terado, Erwin Orca, Cheryl Di yun na nga, Cheryl Cruzado, taga Pitogo, Quezon, Joel Bugal Paredes. Ay, katrabaho ko nga pala ito si Bugal. Ay, laging tulog niya sa duty. Ay, hindi pala, ako pala yun. <laughs> Berto Quezon, Julian Salvatos from Lucena, at kay Mangyan Eraya. So yun na nga, kain po tayo mga katabudi. At maraming salamat nga po pala sa mga nanood ng video na ito. At kung nakaabot ka dito ay maraming salamat po at pasubscribe na rin naman. Dali na. Ayan o ay. Ay iyan, namilit na naman.